Good day mga ka-G T at magandang araw sa inyo lahat. Ay, isa lang din yun na tinagalog mo lang uh, mga ka-driver ko, mga ka-siklista ko at lahat po. Siyempre sinenyasan lang po tayo natin dyan yung lalampas kasi po galing po ako ng parkingan. Lalabas ko po yung sasakyan ng ate ko. At ako po ay may pupunta natin nga po, niaaga ko ng ate ko after kong magpunta ng kanyang bangko para mag-deposit. Ayan, piling po tayo para po tayong tutubi. At syempre, ayan, imamanobra lang po natin yan. Nasa may Purok singko po ako, palabas po tayo dyan. Ha? Papunta po tayo Manila. At sa po pupuntahan, syempre, daan po tayo sa expressway, daan din po tayo sa aming kabaryuhan. Ayan, medyo inabot na po tayo ng ulan, mga ka-driver ko. At dire-diretso lang po tayo dyan. Tapos, uh, nadaanan ko po dyan si Cesar, wala po mga full agent. Kasi nga po, nag-uulan at may bagyong Tino. At yun nga po, eto, galing po tayong Purok singko, nagmaniobra tayo sa mas maluwag-luwag. At dire-diretso lang po tayo dyan. Dinaanan ko po si ate dyan at may kachismisan pa siya dyan dahil yun po ang kasama ko, yun po ang sponsor ko. At kasama po namin dyan si Egoy, kami pong tatlo. At alam nyo naman po, palabas tayo, magre-relax. At yun nga po, manonood tayo ng volleyball ng B B L. At napakabait po ni Micaela Belen. Thank you so much. At yun nga po, isang sabi ko lang po sa kanya na kung pwede magpa-picture, okay kagad sa kanya. At sabi niya lang sa akin, bilisan kasi tatakbo na siya sila sa gitna dahil for victory win. Tinalo po nila yung Choco Mucho. At yun nga po, syempre, Sus Coffee nanalo rin po. At saka ang kalaban po nila ay Akari. At kulang-kulang po si yung Akari, wala po si Ivy Lacsina. At yun nga po, hindi po tayo nakapagpa-picture doon. At sinuwerte po tayo nakapagpa-picture kay Micaela Belen at kay Nuna, kay Miss Nuna. Gaya, nakita niyo naman po yung kapatid ko. Ayan, may kachismisan pa. At tinantay ko lang po yan. At after po na makatapos ng chismisan, uh, lumarga na po kami habang nandito po kami sa Laguna ay nag-uulan. At ayan, alam niyo naman po kung saan kami dumaan. Papunta po kami ng bypass, daan po kami ng papuntang Turbina, dahil pasok po kami ng expressway. Pagdating po ng mga Carmona or papunta Manila, wala pong ulan. Dito lang po sa Laguna nag-uulan yan. At alam niyo naman po, magre-relax po tayo. Daan po tayo dyan sa expressway to, ah, syempre, Skyway. Pero ang Skyway po, dadaan po tayo sa Terminal one, Terminal two, ter- Terminal three. At hindi po tayo dadaan sa mga airport. Dadaan po tayo sa papuntang Macapagal, papunta pong Okada. At yun nga po, ito, yan, binabaybay na po natin yung kalsada na yan. Dito po yan, parteng Laguna pa po yan. At ayan, nakita nyo naman po, nag-uulan pa. Siyempre, wala pong traffic kasi po alanganing oras at napalabas po talaga tayo. At biglaan lang po, siyempre, pag nagayati ko, hindi maaaring di natin sasamahan. At saka siyempre, nare-relax po ako pag nakakapanood po talaga ako ng mga volleyball. Pero dati po, sports ko ay basketball. Eh, nga sa volleyball po kasi mag-i-enjoy ka, lalo po pagka malakas ang magkakalaban at saka po yung sigawan. Tapos syempre, ang dami ng mga sightseeing.
Ang dami pong V I P. Nakatabi po namin sa upuan. Pero syempre, ang ate ko di naman din po V I P, pero bumabayad lang din po ng pang ganung kalakaran. At ito po, ayan, nakita nyo naman po, hindi na po nainit dito. Papasok na po tayo dyan ng Alabang. Papapanig na po tayo ng Skyway. Sa Skyway, syempre po, uh, wala rin po tayong masyadong na ano ang traffic. Dito po, alanganing araw po yan, alanganing oras. Kaya po, wala pong ka-traffic-traffic. Pero pagka fixed hour, oras hour, dito sa Pilipinas, alam nyo naman po, yung pag-awasan or pasukan ng mga estudyante or awasan ng mga nagtatrabaho, nagpapasok na nagtatrabaho. Kalimitan po ay traffic kahit po ang lap, napakalapad na po nitong kalsada na to ng S L E X na to. At yun nga pala po, may bagong promo po or may bago pong sticker or papakabit kayo ng R F I D for one ano na, pati po lahat po na expressway pwede na po yun. Isang load na lang po, kaya lang po siyempre magpupunta po kayo sa Palagaya, mga sa kung saan nyo po gusto, dito po sa dito po sa S L E X, doon po sa may gasoline station na letter P na may kulay pula at blue. Doon po kayo magpapakabit ng R F I D bago, pwede ng E C three, pwede ng ano, in one sticker lang po. At ayan, syempre, panik na po tayo ng Skyway. At ito po sa Skyway, exit lang po tayo dyan sa may papuntang airport. At ayan, nakahabaan po yan ng simula Sucat hanggang Bicutan. Lampas lang po tayo doon. Hanggang ngayon makikita ko po dito kalsada na to. Kanan lang po tayo, papanik po tayo dyan at papunta po na I A. Yan po yung mga terminal or airport. Uh, basta daan po kayo dyan. Lalampasan nyo lang din po dyan yung mga Newport City, yung marami pong uh, ano dyan, hotel. Tapos ito po yung dadaanan nyo. Sa ibabaw po kayo ng isang airbase. At yan po, dire-diretso lang po tayo dyan. Huwag po kayong paparte sa kanan, pababa po ng Terminal three yan. Siyempre, par- parting kaliwa kayo kasi papunta po tayo na Macapagal, papunta po tayo ng way ng papunta pong Baclaran, papunta pong uh, Entertainment City. At dadaan din po tayo sa isang way papunta po ng Terminal one and two. Pero hindi po tayo dun dadaan. Basta ito po, uh, may maintain lang po na takbo rito, sixty to seventy. Depende na lang po sa inyo kung talagang gusto nyo po mahuli dito or mapitikan ng camera. Pagkakaalam ko po, meron pa rin, meron na rin po dito ng N C A P mga ka-driver. Pero palakasan na lang din po na loob. Kung gusto nyo po, pagka magtataka kayo kung saan kayo nahuli, eh, yung N C A P, alam ko, pag ganun po ka, ano yan, pagka magre-rehistro na po kayo. Plate number po yung makikitaan ng violation. At ito po, paglampas po doon sa exit, eto na po tayo, dire-diretso na po tayo. Meron po ditong ano, cockpit arena. Dito ko po nakita yung Roligon. At ayan, dire-diretso lang po tayo dyan, mga ilang kulang-kulang dalawa o tatlong kilometro. Siyempre, makikita nyo na po yung Uh, papanik po dyan ng Terminal one, pero kaliwa, parting kaliwa po tayo. Kailangan po natin papuntang Entertainment City. At yun nga po, siyempre pupunta tayo sa Mall of Asia Arena at doon po yung laban ng mga papanoodin natin. Dalawang team po, bali apat na team po ang papanoodin natin. Ang unang first game po, ZUS Coffee versus Akari, na nanalo naman po, nag-victory win ang ZUS Coffee. Ang napakalakas din po pala ng ZUS Coffee. At ang second game naman po ay Choco Mucho versus Capital One. At yun nga po, nandun yung mga idol ko. Siyempre, gandang-ganda tayo kay Bea Belen, ah, Micaela Belen, Bea Belen, Micaela Belen, sorry po, tao lang, at saka si Rachel Asturu at si, si Cruz. At yun nga po, marami rin po tayong mga nakita doon na mga napalipat po ng ibang team. Kagaya po sa ZUS Coffee, nandun na po pala si Cebillos, ah, si Fiona, at ito po, daan po tayo dito. Dire-diretso lang po tayo dyan. Yan po yung sinasabi ko sa inyo, Okada. Dire-diretso lang po dyan, yung dead end, kanan. Tapos pag kanan nyo po, ay makikita nyo po yung mga Soler, yung mga iba pong ano. At syempre, makikita nyo na po ito. At bumaba po kami dyan. Ah, high-tech po dito sa pinagparkingan ko. Pagbalik nyo na po, pag uwi nyo na po kayo, pwedeng magbayad. Tapos, ang pagbayad nyo ay di computer na. Hindi na po kayo hingi ng mga card-card. At doon na lang po kayo. By plate number na lang po yung makikita sa inyo. At yun nga po, sa, tapos itatype nyo yung plate number nyo na four digits. At ayan, lakad lang po tayo dun sa may parang tunnel na to. Pababa po tayo sa arena ng M O A. At pag syempre, ayan po, wait, wait lang po tayo doon. Ayan, S M Arena, Mall of Asia. Wini-wait lang po namin yung binila ng ticket ni ate. At yun nga po, nung nahawakan na namin yung ticket at nakakausap na namin. At syempre, alam nyo na po, papasok po tayo dyan. Tuwan-tuwa po tayo, makapanood na naman po ulit tayo. Namiss ko po ito. Ayan, dyan po tayo papasok. At ayan po yung pinakabilihan ng ticket. Pero hindi po kami dyan bumili ng ticket. Nagpa-reserve na po si ate. At ayan nga, pagkatapos po niyan, ayan, nakita niyo naman po, tuwan-tuwa po tayo. Ayan. At syempre, suot natin ng pamadiinan. Joke lang po. At dyan, nagpalabas-labas po ako dyan sa sobrang ginaw po. Syempre, nagpaihi-ihi po tayo. Sobrang lagi ko po nakikita yung uh, pantog ko. At ako ay napupunta po lagi sa comfort room. At ayan, papasok na po tayo. Nahawakan na po namin yung ticket. Alam niyo naman po, dito, kailangan may ticket-ticket. At ayan, dito po tayo. At binigay ko na po kay ate. At yun nga po, syempre, kailangan pong ipag-check up yung mga bagbag. At dito, ayan, diretso po tayo. Pagpasok po natin sa loob, bigay ko po kay ate. At pagkapasok ko po sa loob, kailangan po natin magmekos-mekos dyan. Napakaganda po nitong arena na to. Sobra. At uh, siyempre, nantay ko lang po si ate bumili po dyan ng mami merienda sa loob. At alam niyo naman po, tayo ay feeling lang, pero sila lahat yan. Tayo sabit-sabit lang. Ayan po yung papasukan namin. Ito po at tinatakan ako. At ayun po, napapasok po ako. Nasa magandang arena. Ayan, pag ano po makikita po yung tatak nyo dyan. Pag inilawan kayo, pag nilaser. Eto na po. Wala pa po masyadong mga tao dyan. Pero yung mga player katabi po namin mismo. Nadadaanan ko po. Tuwan-tuwa po ako pag nadaan po ako dyan kasi ang lapit-lapit po ng player. Kaya po nakapagpakuha po ako ng picture kay Mhicaela Belen na napakabait. At yun nga po dito pati si Rachel Astro, hindi ko po napapagpicturan kasi nakapollow po ako dun sa kanyang uh, mga vlog-vlog. Ayan, mga player po dyan. Ayan po yung Sus Coffee. Napakalakas po pala niya. Wala pa pong talo yan. Ayan, nakita nyo naman po. Ayan po yung bench ng mga player. Tapos ayan yung mga announcer. Dire-diretso lang po tayo. Doon po tayo sa may kabilang side na yon. At dito po yung Akari. Ayan, nagpa-practice po sila. Nag, ano po, ayan, napakalapit po niyan. Siyempre, tayo ay feeling. Di po, dito po, ayan, dyan po sa pwesto na yan. Doon ko po nakita si Mhicaela Belen. At kaya po ako napagpa-picture. Ayan, warm up, warm up lang po sila. At syempre tayo, ito, um, mekos-mekos lang po dyan. Nakaupo na po tayo at tinitingnan po yung arena. Napakaganda po nitong arena na to. Napaka, ano po, at napakalamig. Wala pa po masyadong tao kasi first game at nagwa-warm up pa lang po. At antay-antay lang po tayo dyan na yung second game po na talaga naman yung nagkakadikitan po yung laban nito. Talaga naman pong hindi rin po magkandamayaw ang mga tao rito, lalo po nung pumasok na po ay Choco Mucho. At yung Capital One, ang Capital One ay kumpara sa Choco Mucho, ang Choco Mucho talagang darling of the crowd, parang C C S yung Creamline. Yun, idol ko rin din mga nandun. At syempre, ayan, kita nyo naman po, nasa M O A Arena tayo. Feeling ko ako ay star player dyan, pero nanonood lang po tayo. At dyan, habang nag-aantay tayo na maglalaro, kain tayo, ngata, tapos sa uh, inom. Ayun nga po, takot na takot na po tayo uminom ng mga soft drink. Kaya ayun, orange na lang po ininom ko, tsaka water. Habang nag-aantay po tayo dyan, nakita ko po si na Ivy Lacsina dyan, nasa malapit po sa amin. Hindi po ako makapunta ron kasi syempre, medyo nahiyaya pa po tayo. At nung kumapal na po mukha natin, nagpa-picture na, nagpa-picture na po tayo sa mga player. At dito po sa arena na to, makakasabay nyo po sa paglalakad ng mga player. Kaya pwede po kayo magpa-picture pagka off the court po sila. Sa lahat naman po siguro sila, pagka off the court talaga nagpapa-picture. Pwede naman po. Dati po si Gretchen Soltones, na kasalubong ko po yun dun sa sa may Pasig at doon naka, nakapagpa-picture po. Tapos si Jen Nerva, uh, nung pa, after ng game nila, ayan, syempre suot ko po yung pangdina na. At si Jen Nerva, yung sa Cignal, uh, nung pagtapos po ng winning game nila, ay nalapitan ko po siya at napagpa-picture. Ayun nga po, syempre pagka po during the game, hindi po talaga sila pwede maistorbo. Alam niyo naman po, mapapagalitan ng mga coach yun. Tsaka po, ayan, Choco Mucho na versus Capital One. Tuwan pa po ako. Napakalakas po at napakagaling po ni Mhicaela Belen at saka si Rachel Astro. Lumabas po yung laro dyan. Tsaka si Na Cruz, uh, Lela Cruz, tsaka po yung mga ka-player niya. Tapos ito po talaga sa Choco Mucho, magagaling na po talaga yan. Siguro talagang ukol lang po sa talo. At syempre, hanggang dito na lang po muna tayo. See you on my next video. Hindi na po tayo magtatagal, mga volleyballista ko, mga nakakanood. At ayan po, nakakita nyo naman, tuwan-tuwa po lagi ako dito. At gawa ng pinopokus ko po, napakalaki po ng big screen talaga. Ayan, si Dino Wong. Ah, dyan po, ayan, ah, medyo nag-live po tayo dito. Mapapanood nyo po yung sa live. At syempre, hindi na po tayo magtatagal sa video na to kasi darling of the crowd na po yung naglalaro at talaga naman dikdikan po yung laro na yan. Babus mga ka-volleyball ko, mga driver, kasiklista at mga kamarites.
Tongue, tongue, your body.